Alright, magandang araw mga bata. Ngayon, pag-aaralan natin ang tungkol sa mga kasunduan sa paghahati ng mundo sa pagitan ng Spain at Portugal. Nalaman naman natin na ang Spain at ang Portugal ay dalawa sa mga bansa sa Europeo na nagnais na sila ay pumunta sa silangan upang sa ganon ay maging pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Magbalik-aral lang muna tayo dun sa ating previous lesson, ano. So, nalaman natin na kaya sila nagkaroon ng dahilan bakit sila napunta sa silangan ay dahil nagsimula ito nung pabagsakin ng mga Turkong Muslim ang Constantinople. So dahil sa pagpapabagsak sa Constantinople, nalaman natin na nagkaroon ng pagputol, ayan, sa ruta ng kalakalan. Meaning, meron na silang mga resources na hindi na nila makuha dahil nga ang ginawa ng mga Turkong Muslim ay sinarado nila, hindi nila pinapadaan ang mga taga-Europeo sa kanilang daanan. That's why they need to reroute. At dahil nga dyan, sa kanilang pag-reroute, okay, mas marami silang nahanap na mga daan. Okay, na kung saan nalaman natin in our previous lesson, ang pinakauna na bansa na kung saan ay marami ang napuntahan ay ang Portugal. Ito ay dahil meron silang navigator or school about navigation at yon ay walang iba kung hindi in-establish ni Prince Henry the Navigator. So kita naman natin na sa kanilang paghahanap ng bagong ruta, isa rin sa mga naging advantage nito ay nakita nila ang Pilipinas. Okay, though hindi pa buong Pilipinas kundi ang part ng Luzon. At dahil nga dito, sa totoo lang, ang pinaka-main goal ng mga lugar sa Europeo ay ang mahanap ang tinatawag nating Moluccas or Spice Islands. Ang Moluccas ay tinatawag ding Maluku, okay? Or ito ngayon ay bahagi na ng Indonesia. Nakapunta ka na ba ng Indonesia? So, ang Indonesia ay parte na malapit sa Pilipinas. Kaya eventually, yun yung reason kung bakit hindi, 'di ba sinabi nga ni teacher dapat sa Spice Islands lang sila talaga pupunta, lalo na si Ferdinand Magellan. Pero dahil nga malapit ang Pilipinas sa Moluccas or Spice Islands, dito sila napadpad sa Pilipinas at akala nila ito yung tinatawag na Spice Islands. Ayan. Fun fact din mga anak na ang Moluccas or Spice Islands ay lugar na kung saan marami mga pampalasa. So basically, meron silang nutmeg, sili, luya, sibuyas, mace, clove at mga bawang.
At kaya gusto rin itong puntahan ng mga Europeo ay dahil sa pampreserba. Ginagamit nila ang mga spices na ito upang sa ganun yung kanilang mga ginagamit na ulam at pagkain ay magtagal. Bakit po, teacher? Kasi madalas ang taglamig at mahaba ang panahon ng taglamig sa Europeo. It's like the winter season. So before, dahil wala pa silang ref, okay, wala pa silang masyadong mga preservatives na nai-invent, ginagamit nila yung mismo mga spices para hindi madaling mapanis o masira ang kanilang pagkain. At dahil nga naging matindi ang pagtatalo ng Portugal at Spain, silang dalawa ay dumulog sa pinakapare yan, ng Roma, which is si Pope Alexander VI. Si Pope Alexander VI ay gumawa ng isang dekreto na tinatawag nating Bull Inter Caetera noong Mayo 4, 1893. Ang pinakalaman ng dekritong ito ay ang paghahati. So meron silang isang gumuhit ng isang imahinaryang linya mula sa Hilaga or sa North Pole hanggang sa Timog Polo or South Pole. Okay? At ito ay may lawak na 100 meters. Okay? Or 100 na liga. Yun yung pinakaginagamit nilang term ng panukat noon. So, para saan, teacher, yung hati sa gitna ng North and then South? Okay? Ang gagawin natin doon sa hati na yan, according kay Pope Alexander VI, is lahat ng mga lugar sa silangan ay sa Portugal at lahat naman ng sa Spain ay sa kanluran. O, ilagay natin dito. So, sa Spain ay lahat ng mga nasa west o nasa kanluran. Samantalang ang lahat naman ng ang sa Portugal naman ay lahat ng nasa east o tinatawag nating lahat ng mga nasa silangan. In this way, maiiwasan ang digmaan kasi kung hindi, mag-o-overlap yung territory nila, maaaring magkaroon ng digmaan. Now, bukod doon, dahil medyo nagkakaroon na nga ng maraming expedition or tinatawag nating paglalakbay, medyo umaaray na ang Portugal kasi nagsisimula na rin dumami ang sa Spain. Kaya nagkaroon ng panibagong kasunduan after ulit ng kasunduan or dekrito ng Bull Inter Caetera. Ang sumunod na kasunduan ay tinatawag na kasunduan sa Tordesillas or in English, Treaty of Tordesillas noong Hunyo 7, 1494.
So, makikita natin sa kasunduan sa Tordesillas is humaba o lumaki, okay, ang distansya ng kanilang maaaring sakupin. So, noong batas ng Caetera or Bull of Caetera, that's 100 league only. Pero pagdating sa Tordesillas, okay, o tandaan nyo ha, 370 leagues na. Okay? Nasakop na kasi dito ang Cape of Verde Islands. Di ba naalala nyo po na sa Verde Islands, ito ay sakop na ng Portugal. So since dumadami ng dumadami yung kanilang nasasakop ng Portugal at nauna sila, so medyo nagsabi silang iusog natin ng onti yung imaginary line. Banda doon na kayo sa may bandang kanluran. Kami, huwag nyo na sakupin yung part na malapit sa amin. Okay? So, ano po yung mga sakop na bansa? Ayan. So, sa Portugal, okay, ang lahat ng lupain sa silangan ng guhit, kabilang ang Brazil, Africa, at Asia. Yan yung nasa under ng kasunduan sa Tordesillas. Meaning, that is our territory. You're not allowed to go to that part ng aming teritoryo. Okay, so aside from their country, plus Brazil, Africa, and Asia, lalo na ang pinakagusto nila ay yung India at Moluccas or Spice Islands. Okay? Yan yung pinaka-hold nila kasi both India and Moluccas or Spice Islands ang maraming pampalasa. Samantala, sa Spain naman, sa inyo na lahat ng kanluran. Okay? Kabilang doon ang Amerika o tinatawag nilang New World or Bagong Mundo. Kaya lang, okay, ito yung naging problema ng kasunduan sa Tordesillas. Nang matagpuan ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas, ang problema, katulad ng sinabi natin, ang Pilipinas ay malapit sa Moluccas Island. Meaning, nasa silangan siya. Okay? Nasa eastern part siya. Eh teacher, bakit po si Ferdinand Magellan ay pumunta sa eastern part? Kasi kung titingnan nga natin, originally, di ba, si Ferdinand Magellan ay isang Portuges. So definitely, ang dadaanan niya or ang dapat niyang puntahan ay nasa east. Okay. Ngunit, katulad ng nasabi ni teacher nung nakaraan, ang hari ng Espanya ay ng Portugal hindi tinanggap yung suggestion or idea or na-find out ni Ferdinand Magellan. Kaya naman ibinigay ni Magellan ang kanyang nadiskubre sa hari ng Espanya. Kaya doon nagkaroon ng problema ang kasunduan sa Tordesillas. Kasi nga, ang Pilipinas ay nasa east. Eh dahil hindi binibigay ni Magellan yung discovery niya sa Portugal, ibinibigay niya to sa Spain, which is nasa west, nagkaroon ulit ng panibagong kasunduan.
At ang kasunduang ito ay tinatawag na Kasunduan sa Saragosa. Okay, or Treaty of Saragossa noong Abril 22, 1529. So, dito sa kasunduan sa Saragosa na ito, okay, makikita naman natin na para lang makuha, okay, ng Espanya ang Pilipinas. Kasi nagustuhan ng Espanya ang Pilipinas. Hindi man siya yung Moluccas Island, pero ang tingin ng hari ng Espanya, maganda at maraming resources pa ang Pilipinas, ipinagbili niya. Ayan. Okay, or isinuko niya yung part ng Moluccas, okay? Hindi na, sabi niya, hindi na ako magano, surrender na ako sa Moluccas, sa inyo na yung Moluccas Island sa halagang 350,000 na dukat o gintong barya. O, di ba? So, isipin nyo dahil sa land, okay, sa Moluccas Island, at gusto nilang masakop ang Pilipinas, ang ginawa na lang ng Espanya, binili niya ang right, okay, para masakop ang Pilipinas. That's for 350,000 gold coins. At dahil doon, di ba from, titingnan natin from sa Tordesillas na 370 leagues, dahil nga binayaran naman sila ng Spain, nabawasan. So, naging 297 and one half na lang yung maaaring masakop. Yan. So, yun yung distance. Napansin nyo? So, kung tutuusin, sa Tordesillas, kasama pa tayo, ang Pilipinas, sa sakop ng Portugal. Ngunit, sa Saragosa naman, ay naalis tayo sa jurisdiction or territorial boundary or pinaka parang guhit ng Portugal. At tayo ay nalipat sa Spain dahil sa kanilang or pagbabayad ng hari ng Spain sa Portugal. So, yan ang naging pinaka reason now, therefore, kung paano napunta ang Pilipinas sa Espanya. So muli, ang ating pag-aaral ngayon ay tungkol sa mga kasunduan sa paghahati sa mundo sa pagitan ng Spain at Portugal. Una nating sinabi na ito ay dahil sa Constantinople, kaya nagkaroon sila ng pag-travel sa silangan at naghanap sila ng panibagong ruta, and then eventually natagpuan nila ang hinahanap nila, which is ang Moluccas o Spice Islands na pinag-aagawan ng dalawang bansa dahil sa pampalasa at pampreserba. Napag-aralan natin na may tatlong pinaka ginamit na parang batas o batayan sa paghahati ng mundo sa pagitan ng Portugal at ng Spain. Una ay sa pamamagitan ni Pope Alexander VI na siya ay nag-issue ng decree na tinatawag nating Bull Inter Caetera na ang silangan ay sa Portugal at ang kanluran ay sa Spain sa loob ng tinatawag natin muli na 100 Liga, okay, or 100 leagues. Hindi ito naging sapat, kaya later on, nagkaroon pa tayo ng tinatawag na kasunduan sa Tordesillas na mas pinalawak ang sakop na bansa, which is 370 leagues na ang measurement. Okay? Kasama pa dapat doon sa lugar na yon, mahahagip pa ang Pilipinas, ngunit nang matagpuan ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas, ay napagdesisyonan nilang gumawa muli ng panibagong kasunduan na tinatawag na Kasunduan sa Zaragoza noong Abril 22, 1529, at doon ay medyo lumiit ang sakop ng mga Portugal, okay? Para hindi nila masakop ang sa Pilipinas, and that's 297 and one half na liga, kaya't napunta ang Pilipinas sa ilalim ng Espanya. Sa susunod nating paksa ay mapag-aaralan pa natin more on ang pagsisimula ng kanilang pagsakop o ng pagsakop ng Espanya sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pakikinig and mag-review dahil tayo ay may pagsusulit sa Lunes.